Nandyan na si Congressman Robert Ace Barbers, Surigao del Norte 2nd District Representative, ang Chairman ng House Committee on Dangerous Drugs. Congressman Ace, maayong buntag. Live na po ta sa Straight to the Point, RMN Manila, DZXL News 558. Congressman Ace, this is Aljo Bendijo.
Yeah, maayong buntag, Aljo, at magandang umaga sa ating mga kababayan.
Okay. Kahapon, nasubaybayan ko ito, sinabi nga ni Congressman Abante na meron silang information from Pogos na ginagamit talaga ang pera dito sa mga illegal na mga Pogo na ito para gamiting reward daw sa mga police officers na makakapatay ng drug suspect. Tama ba ito? Ano pong susunod na abangan po namin dito sa Quad Committee investigation? Dito muna tayo po sa EJK.
Yes, oh, itong may teorya kasi na nade-develop dito sa investigation ng Committee on Human Rights kung saan eh meron daw pong binabayad, no, na pera sa bawat napapatay, no, na high value target o ika nga eh, yung mga target na involved sa droga.
Opo.
So apparently ang perang binabayad dito ay mga galing din sa mga ika nga sa mga illegal na mga negosyo kagaya ng illegal pogos o hindi kaya eh galing sa ibang mga criminal activity. So yun ang pinagtatrabahuan ng komite na Quadcom para makita kung talagang meron bang link. Kasi napakalaking problema kung merong gano'n, ano? Ibig sabihin, eh, ito ay magpapatunay na talagang ang criminal syndicates eh pumapasok na po sa ating mga ahensya ng gobyerno gaya ng PNP para magsagawa ng isang illegal na gawain kagaya ng extrajudicial killings at patayin lahat ng mga involved sa droga. Eh, yan po ay kinukundena ng ating saligang batas at kinukundena ng ating mga kababayan dahil hindi po solusyon ang pagpatay sa problema na kinakaharap natin dito sa droga.
Opo. Meron ding issue regarding dito sa alegasyon made by former Bureau of Customs Intelligence Officer Jimmy Guban. Ano po, pakikwento po nito, Congressman.
Yun namang,
Opo, ito ay sinasabi dito, yung former Environment Undersecretary Benny Antiporda nagpadala daw ng mga emisaryo in 2018 to warn Guban na mamamatay siya kapag pinangalanan niya si Davao City 1st District Pulong Duterte, Attorney Manases Carpio at yung former Economic Advisor Michael Yang as individuals involved daw sa illegal drug shipment last 2018?
Well, yan kasi ang testimonya nung taga Bureau of Customs Intelligence Officer na si Mr.
Okay.
Jimmy Guban, no?
Aha.
Although sabi nga namin na ito ay kanyang testimonya at ito ay titimbang-timbangin ng ating committee, mangungonsulta tayo sa mga legal experts kung ito ba'y merong bigat o merong weight, no, dun sa usapin tungkol sa illegal drugs shipment, no. Ang katotohanan niya na, Aljo, itong aming inimbestigahan ay may kaugnayan dito sa 3.6 billion pesos na shabu na na-discover dyan sa Mexico, Pampanga.
Mm. Mhm.
At lumalabas sa aming pagsusuri na merong link, no, yung Mr. Michael Yang dito sa may-ari ng warehouse na kung saan ay nakita yung 3.6 billion na shabu.
Mhm.
Kaya sa aming pag-iimbestiga dyan, nakita namin na merong kaugnayan, no, dun sa kumpanya ni Mr. Michael Yang. Itong Mr. Michael Yang na ito, eh, siya yung economic advisor noon ng ating dating Pangulo. So, maaari, no, na merong siyang kinalaman sa pagpasok ng mga droga dito sa atin. Kaya inimbita namin yan. Eh. Ilang beses namin siyang inimbita para magkaroon ng pagkakataon na magbigay ng pahayag tungkol dyan sa kanyang pagkakaugnay sa kumpanya. Maaaring wala siyang kinalaman, pero maaari din <laughs> may kinalaman siya. Eh, ngunit hindi siya uma-appear eh. Hindi siya makita sa Kongreso sa 5 o 6 na beses namin pagkakaimbita sa kanya, eh, hindi siya nagpapakita at siya ay umalis na ng bansa, no?
Mm.